So yun guys, napakaganda ng view dito guys. Ayan o. Ayan guys oh. Yan, kita yung dagat. Dagat, dagat yung sa baba guys. At saka bundok yun doon doon. Oh, napakaganda ng tanawin. Ayan guys, napakaluwang ng pinyahan doon banda guys oh. Ayun. Sobrang lawak ng pinyahan doon. Ang ganda ng ano ngayon team panahon. Ayan. Libot doon sa kabila, doon sa kabila, ayan oh. Ayun, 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 ayun. Tapos yung bukirin namin guys doon. Bakita niyo, tapos doon kami dumadaan. Yung tinatawag kong suso-suso guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Yun siya. Doon kami dumadaan pag pupunta sa bundok namin. Napakaganda ditong tanawin guys dito. Maganda ta talaga may bahay dito. Overlooking siya. Nakikita yung dagat. Ayan yung motor natin guys, sobrang putik. Ayan. Sobrang putik niya. Pero okay lang yan. Pang trail natin yan guys eh. Ayan oh. Sobrang ganda oh. Yan, yan, yan. Napakaganda. Ganda dito, mahangin, tahimik. Lamig ng hangin guys. Kahit hinihingal ako, madaling nawala yung hangin. Ayan. Ayan, napakaganda oh. Overlooking talaga siya guys. Kita yung dagat sa baba. Ako kung akin to lupa guys, tatayo ko ng bahay dito kahit kubo lang. Dalawang palapag. Oh. Ang ganda talaga. Napakaganda. Eh yung bukid namin malayo yun eh. Ayun doon oh. So yun guys no. Continue naman tayo baba uli. Na pawis na. Ayan oh. Sobrang putik ng motor natin. Hmm. Ayan, sobrang putik. Dapat na engine protector talaga ako guys. Delikado. Delikado talaga. Nakakatakot baka maano yung mak makina natin. Ayan oh. Sobrang putik oh. Hmm. Grabe. So yun guys no. Alis na tayo. So yun guys, thank you so much. Uh, hindi na ako mag-video pagbaba guys. Kay ma ano magalaw. So bye bye. God bless you all.